Ayan, ayun guys, meron tayong meron tayong check na A C. Ayaw gumana. Uh, sa tingin ko ay na-check na ito noon ng iba na kasama. Eh, wala naman tayong idea na kung ano yung uh, kondisyon nito o sitwasyon. So, pinapacheck na nila sa atin ulit. So, check natin para malaman natin kung ano yung problema nito. Ito guys, gumana, tapos pinatay ng ating kasama. So, ibalik na natin yung screw. At uh, ma-check na daw nila dati to. Wala namang binibigay sa atin na detalye kung ano yung mga sitwasyon dito. Dahil hindi tayo ang nakahawak noon. Yeah. Ayan. Sa dami nitong A C na to. Uh, how many motor this one? Three? Very hard. Uh, hirap na ang pwesto nito. One, two. Two. Two motor. Two motor this one. Ayan. So, ayan guys, papatayin natin yung kanyang uh, power, yung kanyang supply para hindi nila mai-on doon sa uh, loob. Patayin natin. Uh, dahil pag uh, naka-on yun, at uh, may naka-on doon, hindi alam na hindi gumagana yung motor. Baka magkaroon ng uh, sunog. Ayan, ang daming mga A C guys, oh.